Hello guys! Welcome to my channel, welcome to my vlog. So, yung hindi pa alam kung ano yung mga salita na dapat nating iwasan pag tayo nagla-live and pag naglalagay ng caption or title sa ating mga video at maging sa pag-comment natin sa ating mga kapwa content creator, ito ang mga salitang dapat nating iwasan. So, ipa-flash ko guys dito sa screen and basahin nyo na lang isa-isa. So, madami ito at yung iba naman dito ay bawal siya dahil sa ibang dialekto ay iba ang ibig sabihin o iba ang interpretation nila sa mga salitang ito. So, yung ibang mga letra nga pala guys o titik is tinanggal ko para hindi tayo magkaroon ng problema dito kay Facebook. So, halika, panoorin natin. So, yun guys, ang mga salita na dapat nating tandaan at iwasan ibanggitin sa live and sa comment section natin kapag tayo nagko-comment sa ating mga sinusuportahan na kapwa content creator and lalo na sa paglalagay natin sa ating title sa ating mga video. Kasi nga, kakaroon ito ng flagged content. So, I hope this video guys is nakatulong na naman sa inyo. So, sa mga hindi pa nakakapag-follow, like, and subscribe, please, baka naman. And that's all for today guys. Follow for more. Bye!
Thank you for watching guys. Follow my social media account.